Hello guys, magandang gabi ano. React lang po tayo rito kay pahayag nito ni Mystica. Hindi ko alam talaga kung si Mystica ay ginagamit ang utak o talagang laman talaga ng utak niya ay putik. Ayan, panoorin muna natin siya.
Kung saan saan na pala nakarating yung balita tungkol doon sa pulis sa Tarlac na may pinatay na maglola. So, tinatanong lahat, ano daw ang pakiramdam ko? Ano daw masasabi ko? Well, based on kung ano yung nakita ko na dyan, puro sila against doon sa ginawa ng pulis. Well, noong tiningnan ko naman saan nag-ugat, well, at talagang tiningnan ko talaga kung ano yung pangyayari, mga ganon, eh talagang mga pasaway nga naman kasi yung maglola, okay?
Sarap kutusan.
Lalong-lalo na nung lumapit yung anak at sinabi na, my father is a policeman. So meaning to say, mas alam nung bata na dapat igalang ang pulis, okay? At saka isa pa, ang pulis, peace and order ang kanyang ginagampanang trabaho. Eh first of all, ano bang ginawa nila? Okay? Yung pagpaputok na ano sa ibang mga tao, of course, kahit ako, kung sakali may nagpaputok at ako ay naabala, hindi man ako pulis, but I have to go to the policeman. At kung hindi naman na-aksyonan yung aking complaint, at dahil wala palang pakialam itong mga ikino-complain sa pulis, walang paggalang, of course, that would be a big question on my part. Diba? So katulad nito, yung anak ang nag-react na mismo. Nakikita ko eh, nagvi-video siya, hanggang sa nakita na niya na talagang wala na talagang paggalang sa pulis tong maglola, hanggang sa hindi na nakapagtimpi yung bata, lumapit, my father is a policeman, let it go.
Pakinggan natin yung sinasabi.
So, natural, bilang isang magulang, ha, pinalaki mo yung bata na yan, with respect, iginagalang ka bilang policeman, anong gagawin ko? Hayaan ko na lang ba na babastusin yung trabaho ko? Babastusin yung ginagampanan kong katungkulan bilang pulis? At hahayaan ko na lang na i-manipulate ako itong mga maglolang ito na wala silang pakialam?
Well, if I would be that policeman as well, hindi na baling ako'y makulong. Ayaw ko lang na mapahiya at mawalan ng dignidad yung trabaho ko bilang police na nagme-maintain ng peace and order. So pamamagitan ng ginawa niya, kung yun na lang ang way para mapatahimik to maglola, then he did his thing.
Then he did his thing.
That's what I think.
That's what I think.
Diba? Ano ang dapat niyang gawin?
Ayan, tapos na siya. Alam mo, Ma'am Mystica, kung napapanood mo ako at kung magawa ito sa'yo, ito lang ang sasabihin ko sa'yo. Ang sinasabi mo na peace and order ang pulis, tama yon. Pero alam mo ba ma'am, napakalaki ng katangahan mo, napakalaki ng kaipokrituhan mo. Nakikita mo ba sa video yung bata? Binatilyo pa lang, I think bata pa siya, no? Maliit na tao. Yung nanay niya ay napakaliit din at matanda na. So, isang suntok mo lang yan ay talaga namang hindi natin alam kung ano nga abutin. Yung pulis, ma'am, napakalaki ng katawan, ano? Kung tutuusin mo lang, yung bata, wala siyang armas eh. Bakit kakailanganin mo barilin ng ganun-ganon ang kawawang mag-ina? Idadamay mo pa yung nanay niya. Di ba? Alam mo ma'am, ikaw, ipokrita ka. Hindi lang ipokrita. Napakalaki mong tanga. Ay, yung laman ng utak mo, putik. Yan yung nandyan sa utak mo, putik. Kasi ganyan ka nga mag-isip, no? Papost-post ka pa, impacta ka, no? Kung napapanood mo to, impacta ka. Ako nagsasabi sa'yo, no? O, impacta ka. Napakalaki ng katarantaduhan, katangahan. Kung ako sa'yo, ma'am, magbigti ka na lang sa puno ng kamatis para matapos na yan. Kakampihan mo pa yung pulis na siya nga may kasalanan. Ikaw, kung sa pamilya mo nangyari yon, anong masasabi mo? Nakikita mo, ma'am, yung sa video na nag-viral, yung mag-ina. Yung anak niya, napakaliit po ng katawan. Yung nanay, ganun din napakaliit. Yung pulis, napakalaking katawan. Bakit kakailanganin mo gamitan siya ng baril? Wala naman baril yun eh. Bakit mo babarilin? No? Yan ba yung peace and order na sinasabi mo? Bagkus kung may kasalanan man yung mag-ina o yung bata, itawag mo, iparesponde mo sa mga tanod o kapwa mo pulis. Pulis ka naman eh. Tapos ngayon, kinakampihan mo yung tanga, isa ka rin, tanga rin, wala ka rin kwentang tao. Tawag ko sa'yo, impacto. Bakit naman impacto? Kasi yung utak mo hindi nakikita. Oh.
Mag-isip ka kasi kung ano-anong nalagay dyan sa utak mo. Ewan ko kung sino nagbabayad sa'yo para kampihan yung mali. Bakit kakampihan mo yung mali? Tingnan mo lang nga, ma'am, sa force of engagement kung kuan. O, kamay lang, oh, sapat na. Isang suntok mo lang doon, napakaliit na bata, hawak mo na siya. Yung nanay niya, kaawa-awa po. No? Ikaw, napakalaki mong tanga, napakalaki mong aywan ko sa'yo kung anong laman ng utak mo. Siguro ang laman ng utak mo, ma'am, putik, Ma'am Mystica. Putik siguro yung laman ng utak mo, kaya ganyan ka mag-isip. Hindi ka naawa doon sa mag-ina, no? Tingnan mo yun, kawawa oh. Wala naman armas yung kuan. Di ba? Peace and order, eh napakalaki mong tanga. Oh, peace and order ba yun? Babarilin mo yung kawawang mag-ina? Kung hindi ka pa naman putik ang laman ng utak mo, sana mapanood mo ito, ma'am. Yang utak mo, ang laman ng putik. Totoo yan. Kasi napakalaki mong katangahan para kumampi doon sa mali. Di ba? Yung sinasabi niya, pulis nga tatay mo. Di, pulis pala yung tatay niya, di ba? Di arestuhin niya. Eh bakit hindi niya kayang arestuhin? Napakaliit ng tao. Ang laki ng pulis. No? Ang laki ng pulis, ma'am. Kaya kinakampihan mo yung mali, yung pulis, kumakampi ka doon, my God. <laughs> My God, Ma'am Mystica. No? Mas maganda pa kumuha ka ng sinulid. Sinulid, Ma'am Mystica, kung napapanood mo to, panoorin mo to. Sana kumuha ka ng sinulid at itali mo dyan sa liig mo at itali mo sa puno ng kamatis para may matutunan ka pa, para yung utak mo matauhan, magbago yung utak mo. Sisihin mo pa naman yung mag-ina. Tingnan mo yun eh, kaawa-awa nga yung mag-ina, kawawa yung pobre, na ginano na lang, no? Aywan ko ba kung anong mayroon dyan sa kukote mo, kung anong mayroon dyan sa utak mo, no? Hindi mo iniisip yung sinasabi mo. Kung napapanood mo to, ma'am, matauhan ka, no? Ipalagay mo na lang sa pamilya mo nangyari yon, anong masasabi mo? Di ba? Walang kalaban-laban, oh. Sus, isang siko mula doon sa matanda, baka mahimatay na yon. Isang suntok mula doon sa binatilyo, siguro matumba na yon. Di ba? Hindi mo kailangan gamitan ng dahas. Oh, di ba?
Wala ngang pamalo eh. Wala ngang armas. Hawak na ng pulis. Oh, kaya ngayon yung utak mo, sana maging normal. Ngayon hindi abnormal ang tawag dyan, ano? Kaya payo ko sa iyo, madam, no? Kumuha ka ng sinulid, itali mo dyan sa liig mo, itali mo doon sa puno ng kamatis para matauhan ka, no? Dahil sa ganyang pag-iisip mo. Aywan ko ba sa'yo? Sana mapanood mo to. Thank you for watching.